Kumusta ang lahat? Meron na naman akong ibabahagi sa inyo. Kasi nga, sharing is caring, di ba? Pasok! Intro muna! Hey you! Yes, you! Thanks for passing by. You're welcome! Kung bago ka lang sa aking channel, just click like, subscribe, and ring the bell. Hi all! Hayaan niyo munang isingit ko itong aking membership join button. Sa mga gustong magpa-membership sa aking channel, ay welcome na welcome po kayo. Magkakaroon kayo ng special perks tulad ng lagi kayong mention sa tuwing may bagong upload na video. At lagi kayong first priority na sagutin ang mga comments mo. At magkakaroon din kayo ng special badges sa tabi ng pangalan nyo sa tuwing magkomento kayo. May tatlo po kayong kategorya na mapagpipilian, level 1 to level 3. At pwede nyo pong i-cancel kahit anong oras na ibigin nyo. Kung gusto nyo pong makita ang mga offer ng membership, ay huwag pong mag-atubiling pindutin ang join button para makita nyo ang mga nilalaman ng bawat levels. Yun lang po! Salamat! Alam nyo na ba ito guys, ang ating long form na video ay pwede nang ilink sa ating shorts video para hindi mabitin ang ating mga mahal na manunood. Meron na rin ito sa Facebook. Kumbaga dahil 1 minute lang ang ating shorts, lalo na sa tutorial para maipaliwanag at maituro ng maayos, mas magandang ilink ang ating long form na video sa shorts video. Guys, kailangan related ang long form video kung ilink mo ito sa shorts video mo. O di kaya'y gamitin mo ang remix to save time. Ang una nating gagawin ay pumunta muna sa YouTube app para i-check ang shorts video na related sa ating long form video. Nandito na ako sa YouTube channel ko, pindutin lang ang shorts. Pagkatapos, hanapin lang ang shorts video na related sa long form video. Itong shorts video ang napili ko dahil may long form ito. Check naman natin ang ating long form video. Ito na siya, hashtag 145. Kailangan nyo pong tandaan para pagdating nyo doon sa Chrome, madali mo siyang mahanap. Kaya lumabas na tayo rito. Pindutin na ang Chrome. Pindutin lang ito. Type myoutube.com o kung lumabas na, pindutin lang. Pindutin ang tatlong tuldok. Scroll up at pindutin ang desktop site. Pindutin ang profile page. Next, isunod ang your channel. Next, customize channel.
Pindutin ang content. Pagdating nyo dito, hanapin lang ang shorts video na gusto nyong i-link sa long form video nyo. Pindutin lang ang box. Pagkatapos, galawin pakaliwa at pindutin. Pagkatapos, pindutin na ang edit. At makikita mo dito ang pamagat ng iyong shorts video, description, ang pamagat ng playlist, audience at mga tampok tulad ng mga personalized na ad at notification. Susunod, iusod mo lamang pakaliwa. Zoom in. Pindutin ang edit at hanapin lang ang long form video na i-link nyo sa short video nyo. Pindutin na ang long form video. Eto na siya, nakalink na ang ating long form video. Scroll down lang at pindutin na ang save. Done! Labas na tayo rito at check natin sa ating YouTube channel kung nakalink na ba ang ating long form video sa shorts. Pindutin na ang YouTube app. Pindutin ang profile picture. Pindutin na rin ang your channel. Pindutin ang shorts. Scroll up at hanapin lang ang shorts video na kung saan nilink mo ang long form video. Ito na siya, pindutin lang. Heto na, mayroon na itong play button. Silipin na natin at pindutin ang play button. Okay, done na po. Naway nakatulong ako sa inyo. Salamat, hanggang sa muli po! Bikini Men, meron na po tayong star sa Facebook at meron na rin sa YouTube ang Super Thanks. Appreciated much po sa mga mag-send ng stars and Super Thanks. Please like and follow my FB profile, Arlene Secorata, and my page, Lynn PH Mix Vlog. Bisitahin nyo na rin ang YouTube channel ko. Just search Lynn Secorata, mag-subscribe para lagi kayo updated sa bago kong upload.